Tingnan mo, naka-video na yan.
Oo, te.
Tingnan mo, kanina patulala. Tapos, ngayon, yung pagtulala na yan, tingnan mo kung kanino nakatingin. Oy, oy, oy.
Uy, matunaw naman yung tinititigan mo, te.
Oy, baka ma...
Oy, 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 ano yan, ha?
Tunaw!
Alam mo, te, hindi palaging lalaki yung gumagalaw. Dapat ikaw din.
Oo, 2024 nun, dapat ikaw na yung dumidiskarte din.
Oo, te.
Tsaka, bakit si... Ito, tanong ko, bakit si Redick ang bilis mo sagutin? Kaya si JUSWA, ang daming paghihirap, hindi mo man
Oo,
Oo nga.
lang sinasagot.
hindi ko pa sinasagot.
Eh, di ba hindi ka pinapansin ni JUSWA?
Eh, busy nga siya sa mga tropa niya eh.
Eh, gamitin nga natin si... Pwede natin gamitin si...
Uy, nakakahiya naman.
Dick, eh, papapaalam mo kay Redick.
Okay lang ba?
Ngayon, mag-uusap lang kayo, tapos lalakad lang tayo sa harap nila. Tingnan natin kung titingin. Oh, oh, oh.
Madam! Ba't magkasama kayo? Madam!
Oh, di ba?
Ha?
Kasama si Redick.
Tingnan mo, naka-video na yan.
Oo, te.
Tingnan mo, kanina patulala. Tapos, ngayon, yung pagtulala na yan, tingnan mo kung kanino nakatingin. Straighten mo, straighten mo. Oh.
Ala, ay Diyos mo.
<laughs> Eh, hindi pa kasi lapitan eh. Tara, tara. Tayo ngayon lalapit.
Tara, te.
<laughs> Alam na.
Alam ko na gagawin dyan talaga. Alam ko na yan. Ayaw mo nga.
Oy!
Uy, matunaw naman yung tinititigan mo, te.
Oy, oy, oy. Oy, baka ma...
Namin nakikita.
Oy, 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 oy. Ano yan? Ano yan, ha?
Matunaw!
Oh, ulitin natin ha, ulitin natin. Nakaganyan ka, nakatulala. Tapos kanino ang tingin? In-street namin, kay JUSWA.
Ala!
<laughs> Bakit kasi hindi pa
Ikaw ah.
Ikaw, ah?
sagutin?
Oo nga.
Gusto niya sagutin ko, di yan yung priority niya. Kaya pa ako nandito.
Alam mo, te, hindi palaging lalaki yung gumagalaw. Dapat ikaw din.
Oo, 2024 nun, dapat ikaw na yung dumidiskarte din.
Oo, te.
Diskarte, Ate Yel.
Hindi mo nandiligaw ba yun? Kasama niya tropa niya.
Alam mo, nag-aantayan lang kayo pareho.
Tsaka bakit si, ito tanong ko, bakit si Redick ang bilis mo sagutin?
Oo.
Kaya si JUSWA, ang daming paghihirap, hindi mo man
Oo,
Oo nga.
lang sinasagot.
hindi ko pa sinasagot.
Kailangan syempre yung ano, time ba? Di ba?
Hmm? Ang dami mong hanas, te. Kung ako sa'yo, go mo na yan. For the go ka talaga.
Mm.
Oy, speaking of, ayun o, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo to, ayun o, tingnan mo, sino nakaupo doon?
Uy.
Oh, sino yan? Yung ex niya.
Si Redick yan ah.
Yung ex niya, tawagin ko to. <laughs>
Uy, kuya, huwag mo tatawagin.
Eh, kaibigan namin eh, bakit mabait naman na si Redick?
Oo. Oo.
Redick! Dick! Please!
Shh, Beshi ko, halika.
<laughs> Tingnan mo, ayaw, ayaw, ayaw.
Halika, dali.
Tingnan mo si Yel, tingnan mo.
Bitter ka, Ate Yel.
<laughs>
Bakit?
Andiyan na siya, oh.
Teka lang, uy, uy, may tatanong ko sa'yo.
Uy, uy, diyan ka lang.
May tatanong lang kami sa'yo.
Uy, may gusto ka pa ba kay Redick?
Oo.
Wala!
Oh, wala pala eh, oh.
Oh, eh bakit ka nagkakaganyan?
Eh, ba't papalapitin pa?
Eh, kaibigan namin eh.
Eh, ba't
Oo.
Redick, halika, bilis, bilis.
Te, halika, te.
Eh, may naisip kasi ako. Hoy, may naisip kasi ako.
Ano?
Oo.
Eh, di ba hindi ka pinapansin ni JUSWA?
Eh, busy nga siya sa mga tropa niya eh.
Eh, gamitin nga natin si... Pwede natin gamitin si...
Uy, nakakahiya naman.
Dick, eh, papapaalam mo kay Redick.
Okay lang ba?
Magsiselos talaga yun kay Redick.
Redick.
Ex ko yun eh.
Kaya nga susubukan natin.
Oo.
Loko
Kaya nga.
Eh, ikaw, kaysa patulala-tulala ka dyan na nakatingin kay JUSWA, di ba?
to, loko mga to.
Para malaman nga natin.
Okay lang ba kay Radic?
Bakit di siya pinapansin ni JUSWA?
Oo.
Hindi, te.
Ito, busy sa tropa.
Eh, yun nga, pwede ka bang paggamitin pagsisilusin lang si JUSWA?
Hindi sa akin okay lang, pero magsiselos talaga yan, Yel. Kasi syempre may nakaraan tayo eh.
Ay, naku, feel ko hindi.
Oo.
Testing na yan. Eh, go mo na yan.
Testing na. Ngayon, mag-uusap lang kayo. Tapos, lalakad lang tayo sa harap nila. Tingnan natin kung titingin. Oh.
Oh.
Oh. Oh.
Titingnan lang natin kung ano reaction
Oh, sige.
Oh.
kay JUSWA.
Okay lang ba sa kanya? Yun yung tanong.
Okay lang sa akin, baka mamaya
Okay lang ba sa'yo? Oh. Oo.
Oo, okay lang naman pala
Hindi.
mabugbog ako niyan, ha?
eh.
Hindi, tsaka tutulong lang naman si Reddy, kaya okay lang yan.
Oo nga, te.
Oo, pigilan mo pag binugbog ako, Yel, ha?
<coughs> Hindi, hindi yan. Mabait yan si JUSWA.
Hindi yan, te. Ako bahala sa'yo, te.
Tara, tara.
Ito pa, ano,
Tara, tara, oh. Ngayon, magkadikit kayo, magkadikit. Para lang malaman natin, ha, guys.
Kailangan na, para kunyari, oo.
Para lang malaman natin, walang mali siya. Dito ka,
Oh,
Oo,
dito ka.
magkadikit kami, making...
te, ah. Oo, wala yan, ah.
Mag-uusap-usap kayo ha.
dikit lang.
Okay, okay. Tara, tara na, tara na.
Mag-uusap kayong dalawa ng masaya.
Uy, videoan mo kung titingin si...
Dito na.
Sabay-sabay tayo.
Oo, kung titingin si ano, kung titingin si JUSWA.
Hindi, te. Kailangan dalawa lang kayo magkasama
Mauna kayong dalawa.
Dalawa
Hindi, hindi.
muna.
lang.
Samahan natin, samahan natin. Mamaya magselos talaga yan.
Mauna kayong dalawa.
Tara, tara.
Okay, sige. Tara na.
Be, dito ka, be.
Uy, videoan mo si ano, JUSWA.
Ako bahala sa inyo, te.
Okay, tara.
Sorry ka, baka mamaya.
Kunyari masaya kayong dalawa ha.
Ayan. Kunwari nag-uusap kayo, ayusin mo naman. Ayun na, ayun na, ayun na, malapit.
Te, hawa ka naman sa kanya.
Malapit tayo.
Ano, nag-uusap na.
Okay, dadaan dito kasi oo nga.
Tara.
Kayo, pag naano ako dyan, wala.
Hindi yan.
Dito na tayo daan, oh.
Hindi yan.
Oh, dito, dyan, yan, yan, yan.
Dito tayo, dito tayo. Dito tayo, no?
Oh, yan, yan.
Tara.
Ay, be, magmerienda tayo.
Bakit ka nagbibideo?
Uy, wala. OA ka.
Tingin, sige, kausapin mo pa.
Sa galing.
Tumit.
Ang loko.
Uy, te.
Yeah.
Basta.
Siselos yan, yun.
Kausapin mo pa.
Madam! Ba't magkasama ko kayo? Madam!
Oh.
O, di ba?
Galing.
Ha?
Kasama si Rady.
Ay, may pinag-uusapan lang kami.
Magmemerenda kami.
Oh.
Lilibre kami ni Riddick eh.
Oo.
Oo, oh, lilibre nga eh.
Oo, te.
Eh, may pinag-uusapan daw sila.
May pinag-uusapan kami ni Radic.
Sama ko. Merienda rin ako, sakto.
Malilibre ka?
Oh, susama pala. Eh, sama mo na.
Lilibre mo kami. Lilibre mo din ba kami?
Lilibre mo kami?
Oo.
Oh.
Sama-sama daw.
Kanina ka pa pala nandito, hindi mo naman ako chinat.
Uy.
Oh.
Kanina pa nandito, kanina pa.
Wa kasi di mo naman daw siya pinapansin. Ang totoo niya, no, eto sasabihin ko sa'yo.
<laughs>
Ah, eto.
Maingay, ano eh.
Uy.
Ano ito, baka nga susuntukin ako niyan eh. Ang totoo niya, no, ha.
Uy, huwag ka nga maingay, G. Ito, parang
Ano yun?
Ito, sabi,
ano, tara na nga.
Hindi, sige na, sige na, sige na.
Tara na, umalis na tayo, umalis na tayo.
Ayaw mo na.
ito, ano yan?
Tara na, umalis tayo.
Hindi, ito, si...
Hindi mo kasi pinapansin.
Akin na, akin na. JUSWA, ito, sasabihin ko yung totoo, ah. Ang hina mo kasi.
Te, pabagal-bagal ka kasi, te.
Puro ka kasi tropa eh.
Inuuna mo daw kasi yung tropa. Eh,
Tropa kaysa sa
Oo.
gusto niyang
kanya.
Hindi, grupo ko yun eh. Hindi, ano bakit?
Kahit na.
Nagtatampo ba?
nagtatampo.
Oo. Tatampo sa'yo, te.
Gusto niyang siya naman daw unahin mo. Wag yung puro tropa mo.
Buti sinabi mo sa akin, Sai.
Bumawi ka.
Oh, sige na, baka malata. Huwag mo sabihin na sa'yo, alam ko na.
O, sige, sige. Oo.